Good afternoon guys. Ito at ito, anong oras na ba? Alauna. Uy, 2:00 na pala guys. So ito at kanina pa nauusukan yung mga alaga ko eh. So check natin kung ano reaction. Ayan oh. <laughs> Ayan si Yui oh. Shuki. Oh, ano? Oh, bakit? Ikaw may kasalanan ka. Bakit? Oh. Ayan oh, cover na cover naman kayo. Oh. May kasalanan ka, Cookie. Inaway mo si Moon. Oh, ikaw, Shuki. Ba't inaaway mo si Moon? Ayan. Oh, nagalit tuloy si Cookie. Ayan, nagalit din kay Moon. So, mabuti na lang guys, hindi nasaktan si Moon. So, ayan. <laughs> Kita nyo naman yung mga damulag na yan, oh. Lapad-lapad na mga katawan. Ikaw, kumain ka na? Ha? Kumain ka na ba? Ha? Ikaw? Kumain ka na? <laughs> Oo raw, kumain na. Dila-dila eh. So, ito naman si Mon. Hello, Mon. Sit. Sit. Oh, bakit? Nagsusumbong ka? Kawawa naman ikaw. O yan. O, ba't hindi mo inuubos ang pagkain mo? Kanina pa yan hindi ubos, oh. Kaya maraming ibon dito, tinutuka na lang nila yan. Mon, basta na. Eh, sit. Sit. Upo, upo, upo. Sit. Ay, hindi marunong si Mon. Sit, sit. Sit. Ah, sit. Sit. Ayaw. Talagang, kuwan, dapat to i-train talaga ng maestro. Hindi kagaya ng tatlo. Pag sinabi mong sit, naupo talaga sila. So, ayan, tinaw si Shuki. Shuki! Sit! Sit! Shuki! Ah! Sit, sit, sit! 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 Shuki! Aba, matigas na rin. <laughs> Matigas. Sit! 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 Oh, ay, di kita bibigyan. Sige. Di ko kayo bibigyan. Ayaw. Ayaw sumunod sa akin, guys. Ayan, oh. Psst. Shuki, sit. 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 Ay, nako. Ayaw mag-upo ni Shuki. Sit. Sit na, sit. Come on. Come on, sit. Ay, itong isa kaya. Ito kaya isa, yung nanay. Oy, nanay! <laughs> Oy, Yui! Ay, kaya pala eh. Ay, <laughs> Nagkukuha sila, naglalaro. Ayan guys sila. Ganyan yung mag-ina na yan. At wala naman silang kalarong iba, kundi sila-sila lang. Ito kasi, kwanto eh, iwas to. <laughs> Iwas sila. So, ayun. Eto, at oh, ayan, nahiga naman siya, ngayon lang. So, ayun, at guys, ayun, at hanggang dito na lang po. Magandang magandang hapon po ulit sa inyo. Ayan, umuusok pa rin yung ating kuan, iniihaw. So, ayun po, sana po lagi tayong okay. Bye-bye po.